Hello, nandito kami ngayon sa aming bahay. Tingnan naman ninyo kung gaano kakalat. Uh-huh. Mm. Ako ngayon nagwawalis ngayon, oh. Ay, hirap pag walang nakatira. Kailan ka na baga namin mapapaayos, uho. Ay, nako, ang bahay namin mukha ng ano ah. Hindi bahay. Ang itsura. Mhm. Pati kwarto, oh, kadumi. Ay, nakakapanlumo ang bahay namin. Ang dami pang lilinisin dito.
Zero, zero, one hundred.
Lilinis muna tayo. Pwede magsisimula na nga ako maglinis at yung dalawa ay nadoon sa labas. Doon ko muna pinaglalaro. Buti na lang at di maputik. Kaya doon ko muna sila pinaglaro dahil sobrang kalat dito sa loob. Ayan, nagsisimula na ako dahil sobrang hirap maglinis dahil napakadumi. Ako'y pabalik-balik. Hindi ko na nabidyohan yung iba dahil ako ay lobat na. Tapos, na full memory pa. Ay anong ganayon. Ayan. Ako inyo na lang panoodin paglilinis. Pero minsan ay wala ako. Syempre ako napunta din sa ibang sulok. Bayan, pumasok na pati yung dalawa at naiinip na yata dun sa, sa labas. Si Sel na makulit. At gusto na nga pumasok doon sa loob. Dito sa loob ay madumi pa. Ay bago pa lang ako nagsisimula. Ayan. Si Sel na nakita ang cellphone at magpapakyut muna. Ayan. Oo. Kala mo naman ay. Tapos iyon, umalis nga siya. Pumunta sa kwarto. Sabi ko'y madumi. At gusto yata akong tulungan. Pero sabi ko'y wag na laang. Gawa ng hindi ako madadali pag ako'y tinulungan ng mga bata. At naku, lalong kakalat. And ako'y taga-imbis, sila'y taga-kalat. Kasama ko nga pala ay si Sile at si Kenon. Kami lang ang tatlo dito sa bahay. Kami tatlo ang naglinis gawa ng... Ah, kasi sinama ko pala yung dalawa at mahirap naman pag walang kasama sa bahay naglilinis. Tapos ay dumating nga pala na yan si tatay at si tatay ay maglalagay ng trapal. Gawa ng syempre natulong nga yung aming bubungan. Ay sabi ko ilagyan ng trapal at di kami makakatulog kapag walang trapal. Ay pag umulan ay di kaawan mo kami saan kami lilimpi. Tapos sinalagyan lang namin na yung bandang kwarto. Tapos sa sala ay wala. Kaya butas-butas pa din. Pero pwede na at least yung kwarto. Kaso nga lang, hindi ka makakakilos pag umulan sa sala tsaka sa, sa kusina.
Tapos bayan, hindi na talaga mapakali yung dalawa ay pumasok na. At kung kinuha pala yung mga ano at car. At dun nga sila magpapagulong-gulong ng car. Yung dalawa. At naiinip. Buti na lang at may mga laruan dito sa bahay kaya kahit ako may kasamang bata or si Sai laang ang kasama ko, hindi siya naiinip dahil lagi siyang naglalaro ng kanyang mga laruan dito. Salamat po Tita Levi sa mga bigay niyong laruan kay Sai at Cilian. Hanggang ngayon po ay narito pa sa kanila. Yung iba ay aming nang nabili dahil nagpapabili nga po sila. Bayan, pati yung aking mga dikit-dikit sa kusina ay natanggal na, kaya yung iba ay pinagtatanggal ko na, tinapon ko na dahil hindi ko na yun madidikit eh wala din lang naman. Sayang laang. Hirap talaga pag ang bahay ay walang tumitira. Napakalungkot. Pero nung ito akin nilinisan, maaliwalas na at bumalik na ulit ang kanyang ganda. Bumalik na ang kanyang liwanag. Nung pagpasok ko parang ang dilim, napakadilim ang itsura. Yung mawari. Iba talaga kapag may tao ang bahay, lagi nalilinisan. Kasi pag walang tao ay malungkot ang bahay. Di ba ga? Ang bahay ay nalulungkot din pag walang tao. Eh kaso nga la ay syempre kailangan umalis kaya ganun talaga ang buhay. Kailangan natin kumayod para mabuhay. Dahil pag hindi tayo kumayod, ay saan tayo kukuha ng pagkain? Para sumuporta sa ating mga junakis. Lalo na yung mga junakis natin ay hagot kalalakas kumain. Lalo na si Kuya Silian. Diyos ko po, hindi kulang ang one hundred sa isang araw. Kaya kailangan ay doble-doble ang kayod. Kung natatandaan ninyo po ako'y nagtitinda, eh hanggang ngayon po ako nagtitinda pa rin sa aking tindahan. Tsaka ko na po ipapakita pag ito ay malaki na or marami na akong naipon sa aking tindahan. At bayan, hindi na talaga mapakali yung dalawa. Pero ini, winawalis ko muna yung sala gawa ng ano ah, para mapapasok ko na nga yung dalawa. Tapos ay magpapakain muna si tatay ng mga baboy at diyan po sa likodan ay may mga baboy pa rin silang alaga. Kaya ayun, bago si tatay maglagay ng trapal. At ako ay pabalik-balik at naku, hindi ko alam kung alin ang uunahin ko sa sobrang dumi ng aming bahay.
Hello po guys, nandito nga po kami sa bahay ni na Tita Manilyn. Ayan po, naglilinis po si na tatay. Po si tatay dumaan na po, lumbot po ulit. At yan po si Tita Manilyn, umakyat po sa bahay nila. Tapos po, nililinis pa po dun sa labas. Tsaka po, dati nga po yung nasa Manila si Titay na dito na po. At sineselebrate sila Kuya Silian. Tapos, naglilinis sila ng mga gilid-gilid. Tapos, tinatanggal nila yung mga gamit.
Inaano nila yung mga gamit nila. Tapos nilalagay doon. Ito nga po si Kuya Silo. Basta naman po. Yan po si Kuya Silo nagraralo. Tapos may mga bubong po dyan.
Kasi kinalaba.
Yan po si, si Kuya Silo nag brum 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 brum. Tapos po yan na po. At at sila tatay po nandyan.
Sige, tama na.
Hello guys.
Ano po guys, nasa kubo ng mama. Tapos natating ni mama, napunta po kami kubo ng linis po si mama. Tapos nangayos po si pa ng si tatay ng, ng kutob po.
<laughs> Naglalaro.
Tapos nangararo po kami ng truck sa labas. Tapos po nadating si mama. Tapos po mamaya kami po matutulog sa kubo.
<laughs> May naintindihan baga kayo sa voice over nung dalawa? Eh parang wala naman. <laughs> Paulit-ulit ang sinasabi. At okay, wala na din masabi, kaya bahala na din kayo umintindi sa mga, sa mga aming sinasabi. Ayan. At bayan na nga yung dalawang makulit na bata at hindi mapakali at talagang kalat ng kalat. Okay, sige. Panoodin nyo na lang ang aming ginagawa. Thank you.
Ngayon, ang pagkatapos ko maglinis, ito na ang itsura. Kwarto pa lang ito. Dahil hindi pa ako tapos sa sala. Kwarto pa lang ay hindi pa. Oh, daming dumi ay. Kaya talaga naman dyan na mahirap nang tanggalin. Kailangan pang makudkod iyan. Ayan. Papaakyatin ko yung dalawa dahil dito na maglalaro. Dahil dito naglalaro sa sala.
Aba, si Mama Nicola mo iyon.
Ay, sorry! Sorry!
Hmm.
Hmm, akyat na ninyo yung ano, ah, laruan ninyo.
Hindi na titingnan, hindi na na doon dito.
Ay, sorry po. Di ko po napansin. Hmm. At dito naman ako maglilinis sa baba. At tuho ang kalat. Oh. What's that? Mustache? Hmm. <laughs> Galing ni Enon. Dali, ilagay mo na at ako maglilinis na dito. Ito na po pagkatapos. Pero hindi ko pa ito nalilinis. Bukas na laang. At ako'y walang dalang panghugas ng mga plato. Kaya ayan na lang. Pero na, punas ko na ang banggirahan.
Brush teeth. Brush teeth. Brush teeth.
Tomorrow, saan ang mga nanay na lang, baby? Wala ka dito toothbrush. Oh, madumi, oh, dirty.
Nasaan?
Ay no, dirty na ang toothbrush dito.
Nasaan? Nasaan yung toothbrush?
Ay, bukas na nga laang. Bukas na nga laang po.
Nasaan yung toothbrush?
Ay, ben, oh, madumi, yak.
Nasaan?
Hindi mo naman yata yan pati toothbrush.
Yung toothbrush ko.
Ay, hindi ko alam. Wash your hands, Kenon. Ayan, tas sa C R bukas din. Tapos ito, nilipat ko yung mga drum. Tapos ay ito yung sala. Ayan. Ayan. Malinis na ulit. Tapos ito ilalabhan ah. Dadaling ko sa mga nanay. Ayan. Tapos dito naman tayo sa kwarto. Ito ang kwarto. Bababa na natin ito dahil ako nakapag-ayos na dito. Ayan. Lagi nila ako nasusugatan. Oo, lagi sugat.
Ano ko. Ayan, bibili din ako ng pambalot at madumi na yung pambalot na yan. Bibili ako ng bagong pambalot. Pati mga unan ko ay mga sira-sira na. Sus, Ginoo. Hirap pag walang tao ang bahay. Pati mga gamit ay nangangasira. Ayan. Mga nangangasira na nga ay madudumi pa. Kaawa naman si Mama Nemz. Ayan. Malinis na ulit. Bukas kami matutulog. Para ano ah. At hindi pa final ang paglilinis ay. Pero okay na. Pwede na tulugan. Kusina na lang naman ay. Ayan. Baga. Tapos ay kanina inilagyan namin ito ni tatay ng trapal kaya hindi natutulo dito sa kwarto. Kusina na lang ang medyo may butas-butas at saka sa sala. Oh, dito ah, oh, ito yung malaking tulo ah, pero hindi na yan tutulot, may trapal na. Nakikita ninyo ah, na may nagliliwanag na parang violet. Ayan. Oh, yun na lang oh, ang mga tulo. Oh, kitang-kita at masinag ay. Oh, pwede pa. Oh, puro tulo. Ang bahay ni Mama Nemz, ang mansyon. Oh, kitang-kita ang mga sinag. Buti na at may trapal na yung iba. Kaya makakatulog na kami bukas. Ay, ay maiba ko. Ay, ba't ito'y putol? Putol na ang solar. Hmm. Oh, let's go na! Arot! Nasaan ang mama, Arot?